eighteen twenty-two.
Pagka ang isang propeta ay nagsasalita sa pangalan ng Panginoon, kung ang bagay na sinasabi ay hindi sumunod ni mangyari, ay hindi sinalita ng Panginoon ang bagay na yaon. Ang propetang yaon ay nagsalita ng kahambugan. Huwag mong katatakutan siya.
Naghahambog lang yon. Nagsasalita, di naman natutupad, hambog lang yon, yabang lang yon. Parang si Quiboloy, ano? Nagsasalita, di naman nangyayari. Mga, let it be known unto all Filipinos that the Father has appointed a president for this nation. He is no other than Gilbert Gibo Teodoro. Pagdating na eleksyon, talo. Bumaliktad pati si Quiboloy. Halatang-halatang sinungaling eh. Pakita natin ang istorya.
Tonight, let it be known unto all Filipinos that the Almighty Father has appointed a president for this nation. He is no other than Gilbert Gibo Teodoro.
Nag-appoint na raw, nag-appoint na raw ang Almighty Father niya ng presidente para sa Pilipinas. Eh kaso, nung mag-eleksyon, yung in-appoint ng Almighty Father niya, natalo. Kaya siya appointed son din eh. Talo rin siya. Parang si Gibo. Pareho silang appointed eh. Yung isa appointed president, siya appointed son. O, kung mga nakikinig kayo, mga alagad ni Quiboloy, huwag kayo maniwala dyan, niloloko lang kayo. Kasi bula ang propeta yan eh. Sabi ng Diyos, ano? eighteen twenty-two. Kung ididemanda nyo ko, idemanda nyo eighteen twenty-two ng Deuteronomio. Kasi pag isang propeta nagsasalita sa pangalan ng Panginoon, ang sinabi hindi nangyari, hindi sumunod, ang propetang yaon ay nagsasalita ng kahambugan. Kayabangan lang yon. Hangin lang ng utak niya yon. Huwag mo siyang kakatakutan. Kaya hindi ako takot kay Quiboloy eh. Sinumpa pa ako niyan eh. Sabi niya, within six months, mamamatay na si Soriano. Sinabi niya, February nine, uh, two thousand five. February six, two thousand five. Kaya dapat August six, two thousand five, patay na ako. Kasi sabi niya, mamamatay na raw ako eh, kasi kinakalaban ko siya. Hindi ko naman siya kinakalaban. Lalo ngayon, hindi ko siya kakalabanin. Nakakatakot siyang kalabanin kasi may kakampi siyang makapangyarihan, ano? Hindi ko siya kinakalaban. Ang kinakalaban ko yung aral niya na nagsasalita siya sa pangalan ng Diyos, ginagamit niya, hindi naman totoo. Tapos babaliktarin niya.
Sabi niya ang appointed son da, appointed president daw eh, si, si Gibo Teodoro. Eh nung nasa power na si Aquino, de malakas na siya kay Chris. Ano sabi niya kay Chris? Pakita nga natin.
Pero your brother is doing
Oh, see, Pastor? You should have had faith. <laughs> Ano?
You know, ang revelation ko naman talaga noon si PNoy, pero I have given my word to Gibo.
Oo nga eh.
Pakita mo? Eh, para kasinungaling. Walang kaparehong kasinungalingan to. Sabi niya kay Chris, ang revelation ko naman eh katalaga noon eh si, si PNoy. Kaya lang, I have given my word to Gibo. Eh, biro mo, eh, ginagamit mo pangalan ng Ama. The Almighty Father have appointed, sabi mo. Yung pala, nung oras na yon, eh hindi pala talagang si Gibo at si PNoy pala. Dito sa oras na niloloko mo lahat ng miyembro mo. Mga miyembro ni Quiboloy, mag-isip naman kayo, kawawa naman kayo. No? Ginagawa pa kayong taga-kolekta ng pera sa iba-ibang bansa. Kung saan-saan nakakarating mga miyembro niya, nang, nagpapalimos eh. Dinadahilan yung mga bata. Kawawang Pilipino maaakay nito. Biro mo sa harap-harapan eh, gagamitin mo yung pangalan ng Diyos na alam na alam mo pala na ang revelation mo ay si PNoy, eh, kaya lang naibigay mo na ang iyong salita kay Gibo. Sabi, kahit patayin mo na ako, pagka yun ang sinabi ng, ng Diyos, abay, hindi ko babalik ka rin. Eh, napakatindi ng kawalangyaan nitong taong ito. Kaya mag-iingat kayo sa ganyan, mga kapatid, mga kababayan. Pagka may nagsasalita, hindi natutupad, eh, hindi sa Diyos yan, mga manluloko yan. Kagaya nito, na si, Gib, si Gibo raw, eh yung pala hindi na, alam na alam niya naman palang hindi si Gibo, kung totoo yung sinasabi niya kay Chris. O kaya lang eh bumabaliktad lang siya. Ano, ganun ang kahulugan niyan eh. Ngayon, ang ibig kong sabihin, mga kapatid, lalo na kay kapatid na Meryl, pagka may magsasabi sa'yo kung anong talagang petsa dadating si Kristo, sinungaling agad yon.